Pamilya ko 'to. Yan, yan nan- nanay ko.
Ito po mga kapatid. Ah, ito muna nanay mo.
Nanay ko, oo.
O nay, kumusta namin yung pakiramdam natin yun, nay?
Kaka, salita ko
Hindi, hindi niya nakakarinig.
Lakasan mo.
Aray!
Ano raw, kamusta ka raw?
Kumusta na yung pakiramdam, ano natin, yung pakiramdam natin ngayon?
Ah, sakit ang mga katawan ko, hindi man ako nakakaramdam na ng gutom.
Ah, dahil sa na- nervous yun.
Oo.
Yan nga eh.
Pero tanghali hapunan namin, anong oras na kami nagsaing, wala, nasunog ang aming kanin sa kaulam.
Labas ka dito, Nay. Mayroon po tayong ano dito, Nay. May feeding tayo dyan, no? Kay Andog ni Atty.
Ha?
Vincent Belmonte, yung may pagkain daw, no?
Hi guys, welcome to our vlog.
Ay, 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 kaway-kaway, oh. Yan, kaway-kaway, guys.
Ilang bahay pa naman siya. Malapit ka ba kala Ate Cynthia?
Ito kung...
Kabila ka? Oo.
Ito si Iski. Magandang Iski natin dito sa Central. Ayan, masipag, oh. Ayan, yan si Iski.
Kay ni Attorney Vincent eh. Ubos.
Hmm.
Dahil winasak ito lahat.
Buti nagamit agad doon, oh.
Nagamit ko agad yun, yung fire extinguisher ni Attorney Vincent. Thank you, Attorney! Ang laking pakinabang sa mga fire extinguisher mo.
Ayan. Yan ang eh, agarang action natin ngayon.
Thank you so much.
Wala pa po doon sa aming ano, may bumagsak na
Iba ka talaga. Number one ka talaga.
Ayan.
baga doon sa pinaka.
Number one.
Shout out sa inyo. Eh, mga ilang ano ba, ilang pamilya na nasunog ngayon dito?
Ang dami pero sa ngayon hindi pa namin maklaro, hindi pa mabilang eh kasi
Ah, ba? Grabe, ano bang nag-umpisa, saan banda nag-umpisa yung sunog?
kasi ang ang alam namin uh, nung pagsilip ko kasi nandiyan na yung apoy eh. Sa likod namin, yung sila yung matanda na yun.
Oo.
Ang alam ko, yung sa kanila, sa kanila nanggaling yung apoy. Kaya kami, wala na kaming magawa, hindi na makasurvive, wala nga kami nailabas eh.
Ah, you know.
Niligtas na namin yung sarili namin para, oh siyempre,
Ayan ang importante niya, may ligtas ng sarili. Basta ano, buti naman na ano.
sabi ko na lang, kasi may nagbabagsakan na eh. Sisave mo pa ba yung damit mo kaysa sa mga anak mo? Di unahin mo na yung anak mo, pamangkin mo. Awa ng Diyos, ganun nangyari, pero pinabayaan na namin masunog.
Yan ang dabis yun. Importante na ano tayo.
Kaysa naman may madisgrasya pa.
Yun, yun, tama yun na kasi sabi nila, mas maganda pa yun na nakawan sa susugan.
Oo.
Pero mas maganda na wala sana.
Mas magandang wala parehas.
Pero
Eh, ganun talaga buhay, kasama yan sa ano eh.
oh, kasi ano kasi.
Kasama yan. Hindi na naman ang bago sa akin yan, pangatlong beses na yan. Kaya, hinayaan ko na.
Ah,
Ano na lang.
nakailan na pala dyan, no?
Oh, pasalamat ako, may mga kabataan din na tumutulong-tulong, nagpapatay ng nagbalde-balde, bayan yan. Kaya lang may ano rin, may mga kapano, mga nagnanakaw, nawalan kami ng tangke, nawalan ng tangke ng kapitbahay.
Hmm.
Tumutulong kunwari, hindi mo na masisisi kasi magulo na yung tao, hindi mo na masabi. Yun na, kaya umabot sa hirap na talaga. Buti na lang, walang nadamay, walang
Okay, buti nga buo pa rin pamilya natin. Yan ang importante, buo pa rin pamilya natin.
Oh.
Kasi
Oo, yun yung importante. Walang nangyaring, walang nawala. Kahit ang gamit, napapalitan naman eh. Huwag lang yung
yan nga.
Pera, okay lang yan, huwag lang buhay.
Ayan, tama kasi makita naman natin yan.
Oo.
Tama.
Ito, ito, pamilya ko to. Yan, yan, na, na.
Ito po mga kapatid. May pagkain doon.
Marami.
Ayun, kagawan. Ay, kagawan mo, Nick. Magandang hapon, magandang gabi.
Ay, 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 ay.
<laughs> Okay.
Bibigyan ko si nanay, wala daw siya kasing ano, yung kumot mo, o bago pa ina, oh.
Oo, wala daw eh. Ayan si Agarang Aksyon ni Kagawad Monique ng Central.
Madilim din kasi sa bahay kasi inop namin yung ano, yung
Okay. Ito pa na. Dito pa na mga idol. Tuloy-tuloy po tayo.
Kumain ka na.
Ayan.
Hi guys! Welcome to our vlog.
Ay, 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 kaway-kaway, oh. Ayan, kaway-kaway, guys.
Ilang bahay pa naman siya. Malapit ka ba kala Cynthia?
Ito kung
Kabila ka? Oo.
ito si Iski. Magandang Iski natin dito sa Central. Ayan, masipag, oh. Ayan, yan si Iski.
Hindi pa yung S K natin. Charing. <laughs> Sino yan? Alam mo yan.
Ito po yung ano natin, uh, ni handog ni Attorney Vincent Belmonte, uh, sopas mga idol. Ito po yung ang nagluluto natin, si Lorraine. Ayan.
Mama mo.
Oh. Okay, so, sopas, sopas, mainit na ano, maibsan namin na lungkot natin, maibsan. O gutom pala, gutom. Ah.
Hirap
Matutuloy ang tawagan natin na ano, tawag na ano, na tita kay uh,
Naka naka one year pa lang ng sunog sa amin.
Tita Cynthia ba, ganon.
Kaya yan.
Ayan mga guys. Ito po yung Nutri-Feeding ni
Wait lang, nakikita si Kuya Wilson.
Oh, sige, sige. Okay guys, okay na. Ano, Boss Bilog? Ano masasabi mo natin dyan?
Napicturean ko na.
Yan ang the best dyan. Ikaw, ano masabi mo sa oras na ito na nandito tayo?
Wala lang.
Wala kang masabi? Ba't ganon?
Da.
Dapat may masabi ka.
No comment.
<laughs> No comment. <laughs> Ikaw, Boss X, ano ba yung guys? Ano bang ano natin masabi natin sa oras na ito? <laughs> Tutok, tutok. Okay mga idol, oh. Tuloy-tuloy pa rin tayo ng bigay natin dito sa papiling ng ating nasunogan mga idol. Oh, ayan mga idol. Tuloy-tuloy pala tayo dito. Ayan, oh. Ito sila. Ito pong evacuation area mga idol.
Kunin mo yung mga damit yung mga dalaga.
Itong masipag natin ng kagawad, kagawad Munig.
Oh, ay.
Action agad mga idol.
Aba, siyempre, no? Siyempre, ganito tayo.
Oh, ayan ang kagandahan natin guys.
Eh, nako.
Huwag Lenny, ganun Lenny.
Ayun, yan, yan. Ayan, si Kagawad Monique, oh.
Ayan. Mabango yan, ha? Ano yan?
Oh, ayun. Handog yun sa mga nasunugan ng, sa area natin dito sa Central mga idol. Dito kami sa Lagoon ng Covered Court ng Central. Dito po yung ano natin, mga nasunugan ng mga evacuee. Ay, Dogi, kumusta ikaw? Ano mga idol?
Bibigyan kita bukas ng mga damit.
Ayan, pababago yung mga damit.
Ayan, kompletong gamit ni si Kagawad Monique.
Ayan.
Oo.
Magbawas din ako ng mga damit
Madami akong damit
Kagawad Monique.
dami, ha?
doon.
Bukas.
Pinaw Kaya lang, madilim ang kwarto.
Bigyan kita dyan.
Nainitan na nga ako kasi binrown out ko rin yung orchids.
Ayan, si Kagawad Monique.
Kasi nga yung mga breaker doon madami. Eh may sumiklab din doon na ano, naubos nga yung yung fire extinguisher na binigay ni Attorney Vincent eh. Ubos.
Hmm, pala.
Dahil winas ito lahat.
Buti nagamit agad doon, oh.
Nagamit ko agad yun, yung fire extinguisher ni Attorney Vincent. Thank you, Attorney! Ang laking pakinabang sa mga fire extinguisher mo.
Pero galing po yun sa taas. Yung apoy kasi nang
Ayan, yan ang eh, agarang action natin ngayon.
Thank you so much.
wala pa po doon sa aming ano, may bumagsak na ano,
Iba ka talaga. Number one ka talaga.
Ayan.
baga.
Number one.
Doon sa pinaka mismong harapan na yun.
Number one.
Saka lang namin nalaman na may sunog. Kaya wala pong nagsigaw.
Wala may nagsisigaw?
Si Ayan, tawag ng tawag sa akin.
Nakita, oo, si Ian, tumawag sa'yo. Ikaw mga ano, wala man lang may nag-ano na ano, tapos itong ngit-ngit, nakita yun doon, yung doon sa may taas din sa kabila ko, na may sunog, may sunog, sabi ng anak ko, saan? Sabi niya, tapos yung nagsisigawan na, yun ah.
Sabi niya, Ninang, Ninang, may sunog.
Oo.
Ay, dami tumatawag.
Kami agad tinawagan ni Ian kasi alam niya na ikaw yung sa
Oo.
Kababagong bili pa lang namin
Nag-direct talaga ako sa Bureau of Fire kay Ma'am Noben. Thank you so much din kay Ma'am Noben. Ang bilis ng aksyon, promise. Kasi kung mabagal yung mga,
Ayun. Ay,
kasi yan nauna
mga ano,
sigurado.
yung D I L G eh.
oo, yun.
Kasunod ng sentral. Kasi andun ako sa labas, nilabas na ako ni Ian eh.
Nauna talaga yun.
Kasi kita ko ka tarpaulin. Kasi paglabas ko sa terrace namin, malakas kuya, malakas ako, laki na ng apoy. Hindi na naman ako makagalaw.
Tinawagan niya ako ni Ma'am Noben.
Laki na. Kanya nakalakad yung apoy.
Sabi ni,
Kasi may vlog mo mga Ay,
<laughs> Wala siya na, oh. Guys, dito lang kami sa ano guys, sa Masunugan. Pupunta kami dito. Ayan, ano sila oh. Dito kami mga idol. Eh, magpipili kami dito sa Masunugan. Pipili kami sa Sunugan.
Parang sinanay ko din lang din yan eh.
Guys, magano na kami dito guys. Bubuhat na.
Nakita niyo lang yung sitwasyon ko kanina, Diyos ko.
Ayan.
Halos mamatay na.
Ayan, guys, so. Ito po, muntik ng sunugan, oh.
Pinagpapala pa rin po.
Ay, tarpaulin boy.
Ayan, akin na.
Tarpaulin na kami, tarpaulin. Ayan, yan, yan.
Akin na, akin na.
Tang ina, wala ka ng bitbit ah.
<laughs>
Okay, okay, okay.
Okay.
Sige, papayag na, payag na.
Yo guys, bit-bit muna kayo. Sugod na kami.
Ina mo ah. Ano, bakit? Papalag ka na ba? Ah, papalag ka eh.
Sugod na kami guys, para ano, biling.
Hindi mo lang papalag ka eh.
Ah, dito po sa idol. Buti na agapan pala dito.
Sorry po.
Padaan. Madilim ito mga idol. Ayan. Ah. Hirap talaga mga idol. <laughs> Layo. Ngalan sa kamay.
Happy birthday.
Ay. Ay. Baba mo na. Ah, ngalay na eh. Ah, ngalay. Dito na kami guys sa mga sunugan. Dito guys, ito na po ang ito na mga idol na nasunugan. Ayan, nakita mo sunugan kanina sa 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 ano, Central. Ito po mga idol. Dito mga evacuate sila. Nag-evacuate.
Sobrang init kapatid. Huwag mo masyadong
Dito pala si S K. Dito pala si S K oh.
Huwag mo masyadong
Oh, vlogger, pa-picture.
Ayan mga idol oh.
Wait lang, mag-picture muna tayo kasama si
Maglagay ka na muna dyan para.
Ito po mga sunugan ng mga idol. Oh.
Ano dyan muna pala sa loob?
Ito po nasunugan. Oh, mga idol. Okay. Punta tayo sa mga sunugan nito mga idol.
Ito wala.
Kumain ka na, nanay? Pamilya ba? Wala na pang pamilya. Sabi ni Kagawad mo ni kanina, twenty-five. Tapos, individual.
Dito guys, mag-sit up na sila ng ano, oh, tent oh. Tingnan natin ng masisipag mga ito oh. Si-sit up na sila. Oh, si-sit up. Turuan daw nila kayo paano mag-sit up, <laughs> guys. <laughs> Ano? Ang bilis naman, grabe. Oh. Okay guys, sit up kayo siya. Ayan. Sit up na sila guys sa ano. Ayan.
Yung entrance, yun na yung marangan niya, hindi na makadaan. <laughs> Ano? <laughs> Hindi na makadaan. <laughs>